Ang cute-cute mo naman, Shadow. Kulay itim yung kulay mo. Siguro, pinaglihi ka ng nanay mo sa uling. Kaya maitim ka. <laughs> Bebang! Ano po yun, Nay? Maglinis ka dyan sa harap ng bahay. Magwalis-walis ka. Opo, Nay. Shadow, dito ka lang muna ah. Inutusan kasi ako ni nanay magwalis eh. Kaya ikaw muna mag-isa maglalaro. <laughs> Na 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 na. Bebang! Bebang! Ano yun, Princess? Iska! Sasama ka ba sa amin ni Iska? May pupuntahan tayo! Pinawawalis ako dito ni nanay sa harap ng bahay eh. Saan ba kayo pupunta? Diba? Malapit na yung pasukan, kaya pupunta kami sa mall, bibili kami ng bagong gamit. Ay, oo nga no! Limang tulog na lang, pasukan na ulit! Kaya nga pupunta tayo ng muli para bibili tayo ng bagong bag, lapis, notebook, tsaka mga papel. Gusto ko rin bumili ng bagong gamit pang school, kaso naglilinis pa ako dito eh. Tulungan ka na lang namin ni Princess maglinis para mabilis kang matapos, di ba Princess? Basta, pag meriendahin mo kami ha, kapag tapos. Sige, bibilan ko kayo ng tagpibisang chichirya. <laughs> Let's go! Maglinis na tayo! Iska, Princess, anong bibilhin yung gamit sa mall? Sabi ni nanay, yung bibilhin kong bag, yung may gulong, parang trolley. <laughs> Wow, ang ganda naman nun. Gusto ko rin nun. Ako, bibili ako ng magic crayon, yung twenty-four color yung laman, yung malalaki. Ano kayang bibilihin ko?
A few moments later.
Ayan, bebang! Tapos na tayong maglinis. Pwede na tayong pumunta ng mall. Sige, magpapaalam na ako kay nanay. Nay, nay! Tapos na po ako maglinis sa labas. Very good, bebang. Pwede ka nang maglaro. Nay, gusto ko po sumama kay Princess tsaka kay Iska sa mall. Bibili po sila ng bagong gamit eh. Naku, bebang, wala tayong pera pang bili. Tsaka, okay pa naman yung bagat uniform mo ah. Kaya, hindi na kailangan bumili pa ng bago. Diba po, luma na yung uniform ko, kupas-kupas na yung kulay, pati yung bag ko, madumi na din. Pagtisa mo na lang yun, pwede pa naman yung magamit. Labahan mo na lang para magmukhang bago. Opo, Nay.
Meanwhile.
Nasaan na kaya si Bebang? Pinayagan kaya siya ni Aling Sitang? Ayan na siya! Princess, Iska, hindi na ako sasama sa inyo. Sabi kasi ni nanay, wala siyang pera pambiling bagong gamit para sa school eh. Ganon. Kayo na lang yung pupunta. Lalabhan ko na lang tong bag ko tsaka luma kong uniform. Kawawa ka naman, Bebang. Ikaw pa naman yung first honor sa klase. Dapat meron kang bagong gamit. Tara na, Iska! Pumunta na tayo sa mall! Excited na akong bumili ng bago nating gamit! Bye-bye, Bebang! Babalikan ka namin dito mamayang hapon. Galingan mo dyan maglaba, ha?
Sige, mag-iingat kayo sa pupuntahan nyo. Hello guys! Magandang araw! Si Princess tsaka si Iska, pupunta sila ng mall, bibili sila ng bagong gamit para sa may school. Hindi ako sumama kasi walang pera si nanay pangbili ng bago kong uniform eh. Kaya lalaban ko na lang tong luma kong uniform pati yung bag ko. Kayo guys, may nabili na rin ba kayo ng bagong gamit sa school? Anong binili nyo? Mag-comment lang kayo. Bye-bye!